Magandang hapon sa ating lahat. Narito update sa magiging lagay na ating panahon. Intertropical Convergence Zone o I T C Z patuloy pa rin po nakakaapekto sa bahagi ng Visayas at Mindanao na kung saan ngayong gabi ito yung magdadala ng mga kalat-kalat mga pag-ulan, mga pagkidlat at pagkulog sa buong bahagi ng Visayas, pati na rin sa Bicol Region, Palawan, Caraga, Northern Mindanao at Zamboanga Peninsula. Dito naman sa atin sa Metro Manila, pati na rin sa nalalabing bahagi pa na ating kapuluan, mananatiling bahagyang maulap hanggang sa maulap yung ating kalangitan ngayong gabi na may mataas na tsansa ng mga pulo-pulo mga pag-ulan dala ng easterlies, pati na rin po ng mga localized thunderstorm. Samantala, wala tayong minomonitor ngayon na low pressure area o bagyo na posibleng makaapekto sa ating bansa. At para sa magiging lagay na ating panahon bukas, sa bahagi ng Bicol Region at Palawan ay patuloy pa rin po mga karanas na maghapong makulimlim na panahon na may kasamang mga kalat-kalat na mga pag-ulan, dala pa rin po ito na Intertropical Convergence Zone. Pero dito sa atin sa Metro Manila, pati na rin sa nalalabing bahagi pa ng Luzon, magiging maaliwalas pa rin po yung ating panahon bukas sa araw ng Linggo. At kung lalabas po tayo na ating mga tahanan, huwag kalimutan magdala ng payong dahil sa hapon hanggang sa gabi ay mataas yung tsansa ng mga panandaliang buhos ng pag-ulan, dala nga na easterlies at ng mga localized thunderstorm, na kung saan pwede natin i-monitor yung ating mga babala o mga thunderstorm advisory na nilalabas ho natin sa ating social media accounts at pinopost na nga rin ho natin ito sa ating website. Temperatura po natin bukas dito sa Metro Manila ay mula twenty-six to thirty-three degrees Celsius, Baguio City seventeen to twenty-four degrees, may kainitan sa Laoag at Tuguegarao aabot sa thirty-three degrees ang pinakamataas na temperatura, Tagaytay twenty-three to thirty-two degrees at twenty-five to thirty-two degrees naman sa bahagi ng Legazpi City. Dumako naman po tayo sa Kalayaan Islands at sa Puerto Princesa na kung saan twenty-five to thirty-two degrees ang agwat ng temperatura. Sa mga kababayan naman ho natin sa Kabisayaan, pati na rin po sa Mindanao, dito muna tayo sa Kabisayaan, no? Nakikita natin na magiging maulap yung kanilang panahon dyan bukas at uh, may kasama rin po itong mga may hina hanggang sa katamtaman kung minsan ay malakas na bugso ng pag-ulan, epekto po ito na Intertropical Convergence Zone. Pero sa buong bahagi ng Mindanao, asahan natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan. Kung may mga pag-ulan na aasahan, ito ay sa hapon at gabi lamang at mga isolated o yung pulo-pulong pag-ulan lamang po ito, dala din na Intertropical Convergence Zone. Temperatura po natin bukas sa bahagi ng Iloilo at sa Metro Cebu ay twenty-five to thirty-two degrees Celsius. Sa Tacloban naman, twenty-four to thirty-one degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro, twenty-five to thirty-two degrees ang agwat ng temperatura, samantala may kainitan naman sa Zamboanga at sa Davao, aabot sa thirty-three degrees ang maximum temperature.
Sa mga kababayan naman natin na maglalayag, wala pa rin ho tayong gale warning na nakataas sa anumang baybayin na ating karagatan. Magiging katamtaman yung mga pag-alon sa bahagi po ng Northern Luzon area, pero sa nalalabing baybayin na ating karagatan ay magiging banayad hanggang sa katamtaman lamang ang mga pag-alon. At para po sa ating three-day weather outlook, wala tayong inaasahan na sama ng panahon na posible makaapekto sa ating bansa. Kaya sa mga lugar po natin ay magiging maaliwalas po ang panahon for the next three days. So simula Lunes hanggang Miyerkules, na kung saan dito nga sa Metro Manila, Baguio City at sa Legazpi City ay magpapatuloy yung maaliwalas na panahon na ating naranasan hanggang Miyerkules. May mga pag-ulan pero panandalian na lamang sa hapon at sa gabi. Metro Manila, twenty-five to thirty-four degrees agwat ng temperatura, Baguio City, seventeen to twenty-four degrees at sa Legazpi City, twenty-five to thirty-three degrees Celsius. Dumako naman ho tayo sa Metro Cebu, Iloilo at Tacloban City na kung saan mga thunderstorms lamang po inaasahan natin pagsapit ng hapon at gabi. Kaya magpapatuloy din po yung maaliwalas sa panahon sa kanila sa umaga hanggang tanghali at mga pag-ulan hapon at gabi lamang, dala nga po ng uh, localized thunderstorm. Metro Cebu, aabot pa rin sa thirty-three degrees ang maximum temperature for the next three days, ganun din sa Iloilo at sa bahagi ng Tacloban City. Sa Metro Davao, Cagayan de Oro at Zamboanga City ay mananatiling bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan dyan hanggang Miyerkules na kung saan may mga pag-ulan pero sa hapon at sa gabi lamang po ito at mga isolated o yung pulo-pulo mga pag-ulan lamang. Sa Metro Davao, twenty-five o twenty-four hanggang thirty-three degrees agwat ng temperatura. Sa bahagi naman po ng Cagayan de Oro, twenty-four to thirty-two degrees at aabot naman sa thirty-four degrees ang pinakamataas na temperatura sa may Zamboanga City for the next three days. At ang araw po natin dito sa Kamaynilaan ay lulubog sa na five forty-three ng gabi at muli itong sisikat bukas ng five forty-six ng umaga.